Good day po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Welcome po uli sa aking channel, Senior Filipino YouTube channel po. Sa video pong ito ay meron lang akong gustong i-share sa inyo. Yung kung paano itabi yung mga makina na hindi nyo gagamitin dito sa darating na winter. Yung mga makinang pang summer lang po. At <clears throat> gusto kong ipakita sa inyo ang tamang proseso ng pagtatabi ng makina, pagtatago ng mga makina na hindi nyo gagamitin sa loob ng 5 to 6 months. O, sige po mga kasenyor, at panoorin na lang po ninyo itong aking video. Kung hindi nyo na po gagamitin sa winter, eh, bago nyo itago, eh, tanggalan nyo ng gasolina at saka yung kamukha nitong chainsaw na mayroong oil na papunta sa chain doon sa kanyang talim. Yun po tatanggalin din ninyo, tsaka nyo tatanggalin yung gasolina sa tangke, tsaka nyo paandarin para siguradong wala nang gasolina yung loob ng tangke. Kasi po pagka hinayaan ninyong may gasolina yon, yung linya tsaka yung karburador at saka yung tangke, ang sisirain po nun ay yung linya na plastic at saka yung karburador, magkakaroon ng yung mga maliliit na butas. Magkakaroon po ng bara na yung parang tumigas na halo dun sa gasolina. Ito po ang masisira. Ito. Lulutong po yung plastic na yan, yung diaphragm, yung bomba na yan. Yan ang masisira. Tsaka yung mga plastic na linya sa loob. So, ganun po akong magtabi ng gamit na gasolina, na ginagamitan ng gasolina. Yun naman po eh sa eksperyensya ko dito. At saka ayon din yun sa karanasan ko sa pagiging mekaniko ko sa na naging trabaho ko nung ako'y nagtatrabaho pa.
O, sige po mga kasenyor, at sana may natutuhan kayo dito sa tip na naibigay ko sa inyo sa pagtatago ng gamit na ginagamitan ng gasolina at saka langis. Sige po mga kasenyor, hanggang sa susunod na video na lang po tayo magsama-sama uli.